G M R C one, Pakikibahagi ng Pamilya sa Pamayanan. Quarter four, Week two, Day one. Tingnan ang mga nasa larawan. Ano kaya ang ginagawa nila? Paano ito nakakatulong sa ating pamayanan? Sino dito ang gustong maging mabuting mamamayan? Ngayong araw ay pag-aaralan ninyo kung paano maaaring makilahok ang pamilya sa pamayanan upang maging mabuting mamamayan. Mga bata, basahin po natin ang mga sumusunod na salita. Pamayanan, community, mamamayan, citizen, tulong, help, disiplina, discipline. Basahin natin ang kwento. Ang pamagat ay Si Maldo at ang Malinis na Barangay. Sa isang maliit na barangay, may isang batang nagngangalang Maldo. Siya ay masipag at matulungin, lalo na pagdating sa kalinisan ng kanilang paligid. Isang araw, napansin ni Maldo na maraming kalat sa kalsada at sa paligid ng kanilang barangay. May mga plastik, papel, at balat ng candy na nagkalat sa daan. Naalala niya ang itinuro ng kanyang guro tungkol sa kahalagahan ng kalinisan. Nanay, tatay, maaari po ba tayong maglinis ng ating barangay? Tanong ni Maldo sa kanyang mga magulang. Ngumiti ang kanyang ina at sinabing, "Napakagandang ideya, anak. Sama-sama nating gawin ito."
Tinawag ni Maldo ang kanyang mga kapatid at sinimulan nilang pulutin ang mga kalat. Ang kanyang ama naman ay kumuha ng walis at tinulungang linisin ang kalsada. Hindi nagtagal, napansin sila ng kanilang mga kapitbahay. "Ang sipag niyo naman, sasali rin kami," sabi ng isang matandang babae. Dahil sa kanilang pagkakaisa, naging malinis at maliwalas ang buong barangay. Masaya si Maldo dahil alam niyang nakatulong siya sa kanyang komunidad. Mula noon, naging gawain na ng mga taga-barangay ang paglilinis tuwing Sabado. Natutunan ni Maldo at ang kanyang pamilya na ang simpleng pagtulong ay may malaking epekto sa kalikasan at sa kanilang pamayanan. Aral ng kwento. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ay mahalaga upang mapanatili ang kalinisan ng ating paligid. Kahit maliit na kilos, kapag sama-sama, ay may dalang malaking pagbabago. Bigkasin natin ang sabay-sabay. Mabuting mamamayan, dapat tularan. Nagmamalasakit, may disiplina.
Para sa inyong takdang aralin, gumawa ng listahan ng tatlong mabuting gawain na ginawa ninyo sa inyong pamayanan kasama ang pamilya.